So, kuha tayo mga tatskie. Yung langka. Alright mga tatskie, kami ay magbibilang na naman ng niyog. Nagpa-harvest naman kami ulit. Ayan, dito. Grabe yung dulo, ano, madulas kasi nagaulan. Ayan. Oh. Nagbibilang na naman.
Cinco, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, treinta, dos, once, doce, trece, catorce, quince, seis, siete, ocho, nueve.
Ah, maulan.
Ito ba, sa luya.
So dito tayo sa baba mga tatskie. May bunga ang langka dito sa duta namin. Sa bukid. Yan.
Wadi may hanap ko.
Oh. Yan, tauhan namin yan. Sana.
Na picture sa ubos pa igbaw.
Ayun oh.
Wadi sa puno oh.
Yan, daming bunga yung langka namin oh.
Adi may sa pinakapuno oh.
Yan.
Eh kay ikaw mapuknet kay aton ko ano.
Yan. Tsaka dito pa.
Kay ko daron mi usad.
Mm.
Sige picturean ta.
Yan.
Oh, ton videohon.
Sayang. Tayo ulit. Tatskie. Ito ang daanan namin dito. Sa bundok. Madalunot. Madulas kasi nagaulan. Ayan oh. Alright. So dito tayo. Ayan. Okay. Dito na tayo. So doon kami galing oh, kanina. Galing tapos pumunta kami dito. Yan. Yan oh. So malaking puno dito. Mga tatskie, tinatawag antipulo, atipulo. Yan, alright.
Lalakad tayo. Kasi uwi na kami, mga tatskie. Yan, tapos nagbibilang.
Ano
Bali six hundred twenty-five lahat lang yung harvest natin.
Jutay-jutay na kuan.
Isang buwan mahigit pa lang.
Ina inislay.
Ayun o.
Asi kaso kay kwarta pa ina imo ko tutong pagtahuban mo na di.
So maraming salamat mga tatskie. Kami ay uuwi na. Bye-bye na po.
Kuan na lang ba?
Bye-bye na. Uli na tayo. Bye-bye na, Goy. Uwi na kami.
Bye. Wala pa tabi ang sako, ibutang.